Iminungkahi ni Senador Raffy Tulfo ang total deployment ban sa Kuwait at unti-unting paglilipat sa mga OFW sa naturang bansa sa bansang Guam. Iginiit ni Tulfo na marapat lamang na magpatupad na agad ang gobyerno ng total deployment ban sa Kuwait matapos ang karumal-dumal na pagpatay sa OFW na si Jullebee Ranara. Iginiit ni Tulfo na dapat mauna ang employment ban bago ang planong bilateral talk sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait. Sa nasabing bilateral talks, dapat ay masunod din ang mga ibibigay na mga kondisyon ng gobyerno ng Pilipinas. Kabilang sa kondisyon na nais isaalang-alang ni Tulfo ang pag-oobliga na magkaroon ng mahigpit na screening process at psychiatric exam sa mga employers pati na rin sa mga kapamilya o kasama sa bahay mula sa mga high-risk countries. Inirekomenda rin ni Tulfo na unti-unting alisin ang mga OFW sa Kuwait at ipadala mga ito sa mga bansang ang mga kababayan ay tinatrato ng may respeto at may tamang sahod. Isa sa mga nirerekomenda ng senador na maaaring paglipatan ng mga OFWs ay ang Guam na teritoryo ng Estados Unidos na mas pinipili ang pag-hire ng mga Pilipino bilang kanilang mga manggagawa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.